Sa bawat sipag at sama-samang pagkilos, may pangarap na nagiging totoo.
Magandang araw lahat. Handa na ba kayo para sa cleanup? Ang General Luna National High School ang lilinisin natin ngayon.
Naayos na ang mga gamit, kasado na rin ang mga tulong mula sa barangay.
Sapat ang pondo para sa event na to. Mayroon pa tayo para sa susunod.
Pondong maayos, gamit na kumpleto, handa na tayo!
Ipopost ko ang progress natin para makita ng iba ang ating ginagawa at mabigyan sila ng kamalayan dito at upang malaman natin kung sino pa ang gustong mag-volunteer sa ginagawa natin.
Tara na! Simulan na natin ang pagbabago! Pulutin na ninyo ang mga basura at siguraduhin niyo kinuha niyo ang mga plastic bottles at i-segregate ito para sa ating pondo.
Siguraduhin maayos ang pagkakalagay ng basura. Kunti na lang at malilinis na ang ating paligid.
Kapag nagtutulungan, walang imposible.
Okay. Samantha, dun ka. Ah, Ivan, dun ka. Tapos, Ara Divine, dito ka banda maglinis. Wow, ang laki ng pinagbago. Hindi tulad noon dati na puro basura at puro dumi. Magandang trabaho lahat. Ito'y patunay na kapag nagtutulungan, malilinisan natin ang ating kapaligiran.
Neng, gising na!
Babangon tayo, susulong tayo, babangon tayo, susulong tayo.
Oh, yes.
Oo, yes.
Oh, yes.
Yes,
Tama.
Oh, yes.
tama.
Ayo.
Cut na.
Cut na ha!
We're smashing mics in karaoke bars. You're running late with half your makeup on. This method acting might pay our bills, but soon enough there'll be no frills. I love this feeling, but I hate this part. I wanted this to work so much, I drew up our plans on a chart. Cars are flipping, I'm in hot pursuit. My character's strong.
Kawawa.
Oh, I've been married a long time ago.